Hindi napigilan kiligin ni Ate Lakam kung paano alagaan ni Paulo Avelino ang kanyang kapatid na si Kim Chiu. Matatandaan na isinugod ito sa ospital at si Paulo ang nagbantay noong unang araw. Grabe ang pag-aalala kaya ginusto na siya ang tumingin sa aktres sa kabila ng busy schedule nito noong araw na iyon. Bukod rito, si Ate Lakam na rin ang nagsabi na maging sa pag-uwi ng bahay ay naroon din ang aktor para mabantayan ito. Hindi man sila umamin sa publiko, ang mga ikikilos ng dalawa ay patunay na hindi sila magkaibigan o magkatrabaho lang. Hindi magsasalita si Ate Lakam o yung ating itin kung walang namamagitan sa KimPau. The way kung paano kiligin ng mga nasa paligid nila, ramdam na ramdam na may itinatago sila. Ayon sa mga naging reactions ng fans sa bagong update na ito, si Ate Lakam ang nakakaalam kung ano na ang status. Kasi nga, everyday kasama yan ni Kimmy sa trabaho. At nakikita din kung paano kumilos itong si Paulo. Hindi kikiligin si Ate Lakam kung walang nakikita na kakaiba. Walang magkaibigan na ihahatid sundo at babantayan sa ganitong sitwasyon, kahit busy sa personal mong buhay. Take your time, KimPau. Stay happy and in love. Lahat naman kaming mga fans ay patuloy na susuporta sa inyo.